Inutusan akong magsundo ng kaluluwa. Malay mo, ikaw na pala yun. Multo sa tulay, huwag kang dadaan paggabi. Narration. Sa isang lumang tulay sa probinsya, laging may naaksidente tuwing hating gabi. Pero hindi lang pala aksidente ang dahilan. Sabi ng mga residente, may babaeng nakaputing laging nagpapakita. Duguan ang damit at walang mukha. Nakita siya ni Mang Efren habang pauwi galing inuman. Nakasakay siya ng motor nang may biglang tumayo sa gitna ng tulay. Babaeng mahaba ang buhok at walang paa. Sabi ni Mang Efren, bago siya mawala ng malay, may malamig na kamay na humawak sa leeg niya at may bumulong. Ikaw ang susunod. Simula noon, walang naglalakas loob dumaan sa tulay tuwing alas dose ng gabi. Ikaw, lalakasan mo ba ang loob mo? Subscribe na para sa mas marami pang horror shorts. Aswang After Dark.
Bago kita sunduin, pindutin mo muna ang kampana. I-like ang video, at mag-iwan ng huling mensahe mo sa comments. Dahil baka, yan na ang huli mong salita.